Ngayong gabi, ginang na tinamaan ng sakit na unti-unting pumipilay sa kanyang buong katawan, patuloy na lumalaban para mabuhay. At lola na literal umanong nakuba sa kakamanicure. Never say die sa napili niyang propesyon. Ako po, si Raffy Tulfo, ang kapatid mo. In sickness or in health, for better or for worse, bahagi ito ng sumpa ng mga ikinakasal na ngayon madalas nang hindi natutupad. Pero para sa mag-asawang Evelyn at Alfredo, ang pangako nilang ito sa isa't isa ang mas nagpatibay pa sa kanilang samahan.
Kanin daw merienda niya mga lods eh.
Pinapakain, binibihisan, ginugupitan ng kuko, at inaakay pa sa paglalakad. Yan ang araw-araw na ginagawa ni Mang Armando para sa kanyang misis na si Evelyn. Si Evelyn kasi may napakalubhang sakit.
Matagal na ang three years, mamamatay na siya.
Sa harap ng altar nagsumpaan na hanggang kamatayan hindi mag-iwanan sa kabila ng karamdaman o ng kamalasan. Subalit sa pagbubuntis pa lang ni Evelyn, sinubok na sila ng tadhana.
Yung six months, two weeks, na umanak siya, naka-incubator, namatay din po. Uh, makalipas po ang ilang taon, nabuntis ulit po siya. Ganun ulit po, six months, two weeks, incubator din po. Kahit bed rest na siya, patay pa rin. Tapos yung pang anak ko po ngayon, ayun, ganun, ganun pa rin po yan. Isang buwan din siya sa incubator. Siya nakasurvive.
Sa huli, tagumpay din silang nakapagsilang ng isa ng ligtas, si Xavier, na ngayon kinse anyos na. Magkatuwang sa hanap buhay mag-asawa, si Evelyn naman, ang taga-benta sa maliit nilang pwesto sa tabi mismo ng kanilang tahanan.
Pag naghahakot po ako galing ng bundok, siya po nagatilo na, yung mga nagarating po dito, siya nagatimbang. Siya talagang katuwang ko sa buhay. Nung nagkasakit siya, eh, pilay ako.
Hanggang sa dumalas ang pamamanhid at pangangalay ni Evelyn. Akala nila nung una, dala ito ng pagod. Pero hindi na tinatantanan si Evelyn ng mga sintomas. Kaya sinubukan na nilang magpakonsulta sa doktor.
Mahina talagang paa niya, pina-check up na namin sa, sa mga doktor. Ano, laboratory siya, wala namang makita kung anong sakit. Siguro nakalimang doktor kami dito, paikot-ikot sa hanggang pinamalayan. Hanggang sa yung kaliwang paa niyang nangingimay, na nawala ng lakas, napunta sa kamay naman na, kaliwang kamay din. Tapos napunta sa kanang paa, kanang kamay. Ngayon po ay sa pagsasalita na siya at pagkain. Hanggang sa nangangayayat na nangangayayat na siya.
Palala ng palala ang kalusugan ni Evelyn. Subalit, walang doktor na malapit sa kanila ang makapagsabi kung ano ba talaga ang kanyang sakit. Di na tuloy maiwasan ni Armando na makinig sa mga sabi-sabi na baka kulam o merong elemento na nagpapahirap kay Evelyn. Ito ba'y malaki?
May nakapagsabi sa amin, pagkagawa daw ng tao, yung mga paraya, paraya daw na yon, mga barang baga. Ang dami na namin pinang, pinagamutan ng tao. Abot na kami ng boundary ng Occidental, itong halos Oriental, ng mga albularyo, naikot na namin yan.
Sa huli, bumalik din sila sa isang tunay na doktor. Ang diagnosis, amyotrophic lateral sclerosis o A L S.
Yung two thousand twenty-two, may nakapagturo sa amin, sa dali namin sa neuro, sa Calapan. Lahat ng test pinagawa sa amin, doon lumabas ang result ng kanyang sakit. Ang masama nun, Pam, paglabas ng result, sarap-harapan na ano, si mismo sinabi dun sa asawa ko, matagal na ang three years, mamamatay na siya.
Parang pinagsakluban ng langit at lupa si Armando. Hindi niya akalain na ang babaeng isinumpa niyang sasamahan habang buhay na may miligro na rin kunin sa kanya agad. Subalit sa halip na magpadaig sa pagsubok, pinili ni Armando na yakapin at mas tindihan pa ang kanyang pagmamahal kay Evelyn. Gaano ba kalaki ang tsansang gumaling si Evelyn sa kabila ng kanyang pambihirang kondisyon? Alamin yan sa pagbabalik ng Kapatid Mo. Sa datos ng National Organization for Rare Disorders, isa hanggang tatlo sa kada one hundred thousand na tao lamang ang dinadapuan ng A L S o Amyotrophic Lateral Sclerosis. Kung gaano kabihira ang nagkakasakit nito, tulad ni Evelyn, ganun din daw katumal ang tsansa na gumaling dito.
Ang pagising sa maga, uh, punasan ko muna siya, uh, palitan ng diaper, hindi, mag-ain ng tubig, uh, paliguan ko siya, bago mag-almusal, uh, bi- siyempre bibihisan, bago ilagay ko dun sa sopa, doon na siya maghapon.
Ito ang daily habit ni Armando bago siya maghanap buhay sa pagkukopra. Bago nalumpo sa sakit ang misis niyang si Evelyn, masigla, maalaga, palakaibigan at sadya raw na masikaso ito sa kanyang pamilya. Aminado si Armando na namimiss din niya ang mga panahong ito.
Sa araw ng linggo, lagi kami nagasimba, namamasyal, ngayon ay <laughs> bihira na po. Ngayon ay wala na. Nawala na ang lahat. <laughs>
Pag-amin pa niya, kung minsan halos mawalan na rin siya ng pag-asa.
Nung nilistahan siya ng gamot ng doktor kay Labagis, bali two weeks lang siyang uminom. Siya ang umayaw dahil sabi niya, wala namang gamot yung sakit niya, bakit iinom ako ng gamot na ganito? Kahit yung kusa siyang upo, hindi na po niya kaya. Bakit lahat ng ano mo sa kanya, igagawin na ng iba, hindi na, wala na niya, wala siya, wala na siyang kaya. Pag umus-us siya ng baba, pag bumaba siya, hindi na siya makabalik pataas. Itataas mo naman siya.
Sa tuwing pinanghinaan ng loob, binabalikan niya ang napakagandang araw na ito noong two thousand six nang magpalitan sila ng I Do ni Evelyn. Ito ang babaeng pinangakuha niyang ibigin ng buong puso't buong lakas ng walang kondisyon hanggang siya ay nabubuhay. Kaya sa panahong ito na si Evelyn ay mahinang mahina, sinisikap ni Armando na maging malakas at umiwas sa disgrasya.
May kalakal ako kinuha sa tulay, siguro wala pang isang oras. Doon sa sopa na yon, nahulog po siya. Kaya hindi talaga pwedeng wala siyang kasama. Ayun, umiiyak siya nung dumating ako. Dali-dali ko na po siyang binuhat.
Kailangan din kasi siya ng kanyang anak na si Xavier. Ngayon, sa edad na labing limang taong gulang, nakakatuwang na rin siya ni Mang Armando sa pag-aalaga sa kanilang ilaw ng tahanan.
Parang pulis ng aking anak.
Nagabantay-bantay lang po kay mama, nagpakain po minsan, bantay ng bahay, tita, pag wala po si Papa. Ako po nag-asikaso rin po kay mama.
Minsan nabuburyong dahil hindi siya maka, makapaglaro. Nung bata pa siya. Kahit napunta ng mga kaibigan, hindi siya makasama. Minsan na, naiinis sa mama niya. Pero nung bandang huli, nasanay na din po na siya nag-alaga sa mama niya.
Walang iwanan din para sa best friend ni Evelyn na si Maribel. Miss na miss na raw niya ang kanilang weekly bonding.
Pag araw ng Sabado, sama-sama kami, nakain. May jamming-jamming po na kaunti.
Sa kalagitnaan ng aming interview, napansin naming napapayak din si Evelyn.
Patunay na kahit iginupo ng karamdaman ng kanyang katawan, hindi nito pinilay ang kanyang puso't isipan. Sa kabila ng lahat, desidido si Armando lalaban para sa kanyang asawa hanggat sila'y humihinga.
Matagal-tagal ka pang mabubuhay dahil ilang taon ang nakalipas.
Lumampas na.
Lumampas na, oh. Eh, malakas pa naman siya.
Kaisa mo kami sa labang ito, kaya naman, handog namin ang tatlong buwang supply ng diapers at cleaning supplies at tulong pinansyal para kahit papaano ay makatulong sa pag-agapay kay Evelyn.
Ay siya.
Bili niyo po ng iba pang pangangailangan ni ate.
Ay, maraming maraming pong salamat, Madam, Sir Idol Raffy Tulfo. Maraming pong salamat. Malaking tulong po para sa amin ang binigay po ninyo. Mm. Hawakan mo muna. Huh? Hmm? Ah, hindi ka mapaniwala.
Yun. You're welcome po.
Maraming pong salamat, Idol. Maraming pong salamat sa tulong po niyo binigay sa amin.
Dasal namin na mabigyan pa ng lakas na pangangatawan si Evelyn. Sumasaludo rin tayo sa kanyang mister na si Alfredo na patuloy na lumalaban sa kabila ng matinding pinagdaraanan ng asawa. Susunod, ang bagong online sensation, isang lola na mula pagkadalaga, manikurista na. Ang kanyang unique na kwento sa pagbabalik ng Kapatid Mo. Hindi lang sa pagtatanim ang trabahong laging nakayuko, kung minsan sa mga gawaing pampaganda rin, gaya ng pagmamanicure ng isang lola. Sinasabing nakuba raw dahil dito. Subalit sa kabila nito, hindi pa rin matatawaran ang pagmamahal niya sa napiling propesyon. Alam niyo ba na hindi lang mga panindang gulay, prutas o isda ang matatagpuan dito sa Taytay Public Market sa Rizal? Nariyan din ang mga manikurista na kinabibilangan ng eighty-five years old na si Lola Norma. Kita sa gilas ng mga kamay ni Lola Norma na hindi na bago sa kanya ang ganitong gawain. Mapa-basic o French, anuman ang kulay o hugis, kaya ni Lola Norma yan.
Yun nga lang, minsan, tila mas pinapaboran yung mga manikuristang mas bata. Yung mas maayos ang tindig kaysa sa kanya, na senior citizen na may problema pa sa likod. Ito mismong napansin ng customer na si Lovely nang minsang magpamanicure siya sa lugar.
Nagpa-manicure po ako sa isa sa member po ng mga nagmamanicure doon. Tapos, napansin ko po nun si nanay na ang akala ko po kasi walang tao doon kasi hindi niyo po talaga siya mapapansin, nakayuko talaga siya. Tapos, nung habang nagpapamanicure po ako, um, tinanong ko po kung ilang taon na si nanay, ba't nagmamanicure pa po siya. Then, doon ko po ano, nalaman yung story niya dahil naikwento po ng isang member. Then, yun nga, sinabi po eighty-five years old na nagmamanicure pa.
Dahil sa desisyong ito ni Lovely, hindi lang mani-pedi ang nakuha niya nung araw na yon, kundi isang kwento na kapupulutan ng mga aral at daig pang script sa telenovela. Bata pa lang si Lola Norma noon, mahilig na siya sa ilang gawaing kikay, lalo na ang pagpipinta ng kuko. First year high school, formal siyang sumabak sa pagiging manikurista. Sa Baclaran, ang first job experience niya. Kung minsan, nagbabahay-bahay din daw siya.
Yung ang gusto ko, kaya aking nag-aral sa realistic noon. Aking teenager pa. Ako rin, ang nakita ko, ang mga magulang ko talaga mahirap lang. Kaya ngayon po, nung ako rin nagka-snap, sabi ko, ay, nakita ko yung mga nagmamanicure, kung nag-aral ko sa Quiapo, sa realistic, ng manicure, pedicure lang.
Mula noon, wala raw mintis kung magtrabaho si Lola Norma, as in Monday to Sunday. Kahit anong araw ng linggo, basta may gusto magpaayos ng kuko, asahan mong to the rescue si Lola Norma sa'yo. Nakatulong din daw siguro na nalilibang siya sa kanyang ginagawa. At kalaunan, naging daan din ang pagmamanicure ni Lola Norma para makapagpundar siya ng pinapangarap na sariling bahay.
Tumatak sa aking isipan yung gusto ko yung kumita at saka magkameron akong sarili kong pundar sa aking nagkaasawa. Kaya itong lupang itong tinatagyakan kong ito, ito binili ko ng aking dalaga pa.
Tingin tuloy ng iba, dito na siya nakuba dahil lagi siyang nakayuko sa tuwing naglilinis at nagkukulay ng mga kuko. Taong two thousand five, nalaman ni Lola Norma na meron din pala mga manikurista sa palengke sa Taytay. Dahil malapit na ito sa kanyang tinitirahan, naisipan ni Lola Norma na mag-change base. Bukas palad naman siyang tinanggap ng asosasyon doon kahit may edad na siya nung lumipat.
nineteen ninety-nine po, nag-umpisa ako rito pumwesto. May upuan po dyan sa pasilyo. Kahit ako pinaalis dyan ng mga tauhan ng palengke, hindi ko pinapansin. Basta naghahanap buhay ako, yun lang po ang sagot ko sa kanila. Kasi yung matagal na pinabayaan na lang ako. Eh, Nanay Norma po, dumating yan two thousand five. Marami na kami kasi taon two thousand, dumami kami.
Pero dito siya lubos na sinubok. Hindi raw lahat masaya na nagtanggap ng senior citizen sa grupo. Ang masakit, mismong kapatid pa raw niya ang naging daan para muntik na siyang mawala ng kabuhayan.
Pinuntahan yung kapatid kong bunso sa Meralco Village. Tinatanggal nila ako sa asosasyon. Eh di ang ginawa ng kapatid ko, nakinig sa sumbong ng presidente namin. Eh di, lahat na gamit ko, ang kahong na may lock, kinuha at dinala sa kanilang bahay, araw ng Biyernes yun. Kinabukasan na ako'y pumunta, wala na gamit ko lahat. Tinawag ko yung anak ko niya na, Sherwin, nasa ba ang aking mga gamit dito? Kinuha ng tiya, dinala sa kanila. Sige, kumuha ng tricycle. At mm, kukunin natin, kaya ibinalik ko doon sa pwesto ko. Ngayon, hindi sila makaimik yung aking kapatid. Hanggang ngayon, hindi ko sila binabati. Sabi ko pa, sana naman, tinanong mo ako kung kaya ko pa o hindi. Kaso nagdesisyon ka nang hindi ko nalalaman.
Aminado naman si Lola dahil sa katandaan, bumagal na siya sa pagmamanicure at hirap na siyang makarami. Buti na lang, mismong customers na ang naghahanap sa kanya. Para kay Lola Norma, sila ang naging mga instrumento para lubos pa siyang mabiyayaan.
Yung aking mga customer dyan, mababait sa akin. Pagka ano, nanay, oh, huwag mo nang suklian. Iyon na yan. Ganun ang ginagawa nila sa akin. Minsan binibigyan nila ako ng pagkain, ano. Mababait ang mga customer ko.
Subalit, may isa pang pagsubok. Isa ang probinsya ng Rizal sa mga lubhang naapektuhan ng sunod-sunod na pagbaha kamakailan. Nang gawin namin ang istoryang ito, ilang araw daw na natigil sa pagmamanicure si Lola Norma. Buti, gumanda rin ang panahon.
Man manalangin.
Unti-unti bumabawi na ang mga nasalanta. Kaya si Lola Norma balik na rin sa paglilinis, pag-aayos at pagpipinta ng mga kuko.
Enjoy ako kasi nakikita ang buhay ng mga iba dito na talagang wala. Ang pinakamarami kong customer sa kasalukuyan ngayon, minsan nakaka one thousand ako sa araw, seven hundred.
Ngunit nananatili ang tanong, paano ba nakuba si Lola Norma? Yan ang alamin natin sa pagbabalik ng Kapatid Mo.
Sa tinagal-tagal ng panahon, hindi raw kailanman napatingin ni Lola Norma ang kanyang likod. Ngayon, ang mga katanungan sa kanyang kalusugan, bibigyan na natin ng sagot. Ito ang bahay ni Lola Norma. Payak, mumunti, pero may pagmamalaki. Sapagkat ito'y naipundar niya mula sa nooy libangan lamang niya, ang pagmamanicure. Pag-amin ni Lola Norma, pangarap niya kasi talaga ang magkaroon ng sariling tahanan. Lahat ito, tagumpay na nagampanan ni Lola Norma kahit unti-unti na nga siyang nakukuba.
Mahirap kami. Ang, am- ang ama ko ay kalpintero lang. Ang ina ko nagtitinda lang sa palengke. May pwesto siya sa tindahan ng mga gulay sa palengke. Kaya aking nag-aral sa realistic noon. Aking teenager pa. Nang aking matuto na, huminto ako sa pag-aaral ko sa realistic. Ay, mga kapitbahay lamang, parang trial ko. Sabi, sige, susubukan ko kayo kung talaga sanay na sanay na ako mag-manicure. Eh, ayun, ayos naman, nagustuhan nila. Kaya nagsapul na ako ng pagmamanicure noon.
Ngunit wala talaga siyang sagot kung bakit nga ba siya nakuba. Inakala lang niyang ito'y dahil hindi siya nagde-day off sa trabaho. Ni minsan, hindi raw naisipan ni Lola Norma na kailangan niya itong ipatingin. Gaya na lang ng laging pinapaalala natin sa kapatid mo, walang kaso ang kumayod basta ang pangangatawan ay malakas at malusog. Kaya naman, sinamahan namin si Lola Norma sa doktor para malaman ang dahilan ng kanyang pagkakuba. Ang initial diagnosis ni Doc, ankylosing spondylitis.
Ngayon, sa uh, ankylosing spondylitis, isang uri ito na chronic arthritis na umaapekto sa ating uh, gulugod or spine at kasama na ang balakang. Ito ay isang uh, klase ng autoimmune disorder na kung saan uh, yung sarili nating immune system ay umaatake sa ating uh, katawan. Ang nagiging cause nito ay sa future ay nagkakaroon ng deformity sa spine. So nagkakaroon ng kyphosis o yung pagkakuba, no? Lalo sa ating mas nakakatanda.
Ang tanong, paano malulunasan ang karamdamang ito?
Sa ngayon, wala pa talagang lunas para sa ganitong klaseng karamdaman. Ang importante lang naman dito ay makita natin ito na maaga para mabigyan siya ng gamot para sa pamamaga at saka gamot na kumukontra sa immune system para atakihin niya yung sarili nating katawan. Personally, para sa akin, kung nasa eighty plus na si Lola, eighty plus to ninety plus, i-check muna natin yung pangkalahatan niyang kalusugan, kung merong mga iba pang sakit. And then, uh, syempre, ideally, oo, sinesurgery. Pero kung dahil sa age ni Mami, ni Lola, eh, personally, ako hindi ko ma-advise sa ngayon, no? Unless i-check muna natin lahat.
Habang patuloy ang pagsusuri kay Lola Norma upang malaman kung ano ang pinakamabuting gawin sa kanyang pagkakuba, ang maipapayo muna ni Doc, iwasan ang matagal na pagyuko.
Pwede din kasi uh, yung usual na posisyon ni nanay kapag uh, nagmamanicure siya is parang nakakuba eh. So, pwede din katagalan, uh, pwede magka-epekto yun sa ating posture. Sa ngayon, sa edad ni Mami, tapos ganito na yung itsura ng kanyang likod, eh, sa totoo lang, eh, hindi na natin ma-advise na magpatuloy, no? Pero, syempre, eh, yun yung nakasanayan na niya, eh, na kabuhayan niya, eh, mahirap natin pigilan <laughs> pagka ano. Pero kung, kung ideally, oo, hindi na dapat.
Siyempre, hindi tayo makukontento na ipacheck up lamang si Lola. Lalo ngayon na napakatindi na ipinapakita niyang dedikasyon sa kanyang sining at propesyon.
Maraming salamat po sa pagtulong niyo sa akin, Senador Raffy Tulfo. Malaki na pong kaluwagang ito sa aking pamumuhay. Ang pera pong ito ay gagamitin ko sa hangarin ko magkameron po ako ng little chapel dyan sa tabi ng aking lote. Para ang lahat po ng aking mga imahe na nasa loob ng bahay, mailalagay ko dyan. Kaya ako'y nagpapasalamat po sa inyo na hindi niyo ako talaga pinabayaan. At talagang kayo ang magbibigay ng aking pangarap na aking magkamorog ng little chapel sa aking compound.
Okay.
Opo.
Sige, Nay. Thank you, Nay.
Thank you po.
Ha?
Thank you po.
Salamat po sa pagpunta.
Salamat po. Ngayon ko naman kami na sol para makita naman ang mga kasamahan ko na kayo merong lit <laughs> litato ni Senador Tulfo.
Sa huli, ito raw ang maipapayo ni Lola Norma sa mga kabataan.
Ang sinasabi ko sa kanila, magsumikap kayo, huwag kayong magmamarites sa marites, maghanap buhay kayo. Miski anong hanap buhay gawin nyo para sa mga anak ninyo. Ako hindi nakaranas magmarites, sisigento ko sa paghahanap buhay para sa mga anak ko.
Okay.
Thank you sa inyong lahat.
Salamat po sa pagpunta, Nay.
Thank you.
Thank you.
Pogi! Ay! <laughs> Humabol pa.
Thank you, Nay.
Pogi! Bye-bye!
Bye-bye po, Nay.
<laughs>
Bye-bye po.
Bukod tangi ang mga katulad ni Lola Norma na patuloy na minahal ang kanyang sining kahit sa paglipas ng panahon. Palagi na lang sana nating tandaan, true wealth is in health. Hanggang sa susunod na linggo, ako po si Raffy Tulfo, ang kapatid mo.